May tanong ang ating mga senador. I think uh, si Senador uh, Risa may statement.
Gyamanak, Madam Chair. Ayoko lang i-interrupt si Seaman First Class Facundo kanina. At um,
Last na lang, last na lang. Anong may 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 idadagdag ka pa? Meron ka pang nahalata o napansin o ibig sabihin?
Ah, yes, ma'am. Ikwento ko na lang, ma'am, kasi hindi ko natuloy yung kwento kanina.
Sorry.
Ayun.
Ay, okay. Ano pa yung kwento mo?
pero Madam Chair, bag- bago sila
Kasi,
Sorry.
mag uh, mag uh, kumpleto ng uh, kwento nila, kung maaari ko lang ipahayag na saludo po ako sa inyo, Seaman First Class Facundo, at sa mga kasamahan ninyo sa rotation and resupply mission na iyon, sa mga kasamahan nyo sa Philippine Navy sa ilalim ng pangunguna uh, ni Vice Admiral Adaci at gayon din Chief of Staff uh, Brawner.
Sorry, Risa, patapusin na pa natin. Hindi ko nakalimutan.
Of course, of course.
I didn't know. Akala ko eh.
Uh, of course, gusto ko lang magsaludo kay uh, Seaman First Class Facundo dahil sa tinanaw mong uh, kapansanan dahil sa ginawa ng China laban sa atin, sa inyo.
Tama.
Salamat po.
Yes, uh, Jeff, uh, meron kang idadagdag pa pala. Wala pang ending tong kwento natin.
yes. Yes, ma'am.
Sorry ah.
Yun, yun po yung nangyari nung nagbanggaan na, ma'am, lahat, ma'am. Umakyat na po kami. Nap- yung naputol na, umakyat na ako sa Sierra Madre. Ah, nung natow na po yung dalawang rib palabas ng Ayungin, ah, nag-attempt po kami ng um, ah, kasi ah, ano, ma'am, medevac. Medical evacuation. Sa, yun nga nangyari. Rubber boat. Nung around one nautical mile na kami, ma'am, ga, from Sierra Madre, ah, binutas po ng Coast Guard yung boat, rubber boat namin. Chinese Coast Guard.
Alin ang binutas?
Yung rubber boat po, ma'am, yung maliit.
Yung sinasakyan ng Medivac?
Yung itim. Kami, ma'am, sakay kami ng medevac. First attempt namin. Then bum- bumalik kami sa Sierra Madre po.
Okay.
Kasi butas na yung ano eh, malulubog.
Tama.
Pagbalik namin ng ano, ma'am, doon doon na kami nag-stay sa hanggang sa gabi ng alas onse ng ga- ma'am na aboard na ako sa Philippine Coast Guard, ma'am, vessel.
Ng gabi? Ah, doon ka kinuha na ng Philippine Coast Guard.
Hindi, ma'am, kami yung mismong pumunta sa rib ng Coast Guard, then yung rib ng Coast Guard, ma'am, papunta sa barko nila. Mga twenty nautical miles galing, around twenty nautical miles galing Ayungin Shoal, ma'am.
Tapos, pumunta na kayo sa ah, barko ng Coast Guard.
Yes, ma'am.
Ah.
Tapos doon na, yun na po yung huling,
Tapos inuwi ka na.
sama na rin yung dalawang boat namin, ma'am. Hin- Tinila na rin ng barko ng Coast Guard.
Binutas nila yung sasakyan, pero um, may sinira rin ba doon sa Sierra Madre?
Wala.
Ang mga Chino, wala.
Nagbato, buma, nagbato lang sila ng mga corals, ma'am.
Ha?
Binato nila ng mga corals yung tao sa taas ng Ayungin. Ah, Sierra Madre.
Saan galing yung, ah, saan galing yung coral?
Sa rib nila, ma'am. Sa rib nila.
Malamang sa dagat din natin, Madam Chair.
Yeah, oo. So yung Chinese binato ng kuwan ng binato yung yung Sierra.
Yes, ma'am.
Kailan 'to?
Mga ta... Yun, same day, ma'am, ng nangyaring insidente.
Hmm, kasi sabi mo six A M ka dumating, di ba? Dumat kayo six A M, di kayo nakaalis hanggang eleven ng gabi?
Kami, ma'am. Yes, ma'am. Ay, hindi po, ma'am. Six, ay, ako, ma'am.
Hindi, kasi di ba six A M kayo dumating doon? Anong oras kaya yung mga Chino dumating?
Mga six ten, six five, ma'am.
O talaga, agad-agad. Sabi mo nga five minutes eh.
Agad-agad kagad. Yes, ma'am. five minutes, ganyan.
Anong oras sila umalis?
Nung nahila na nila yung dalawang rib palabas, ma'am.
Mga bandang kailan na yun? Matagal ba kayo? Ba't matagal ba sila ron?
Hindi ko, mga around one hour din siguro, ma'am. One hour.
Ah.
I-ano ko na lang sa iba, ma'am. Hindi ko na, hindi ko nakita yung oras, ma'am, eh.
An O, siyempre. Pero yung ah, more or less parang isang oras rin yung hinila nila. Tsaka sila umalis.
Yes, ma'am.
I see.
Ay, mag-uumaga na pala. Ay, ano na pala yun, ma'am? Mag alas otso, alas otso ata. Kasi maliwan, maliwanag na, maliwanag na, ma'am.
Mataas na yung araw.
Yes, ma'am.
Oh, ang init-init ngayon.
Yes.
After after one to two hours, nag-alisan na sila.
Yes, ma'am.
Ah, after nung nabut na nakuha yung dalawang ay, yung dalawang rip.
Sabay rib. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Okay. Ah, mula eight o'clock hanggang alas onse, walang may alam na nandun kayo.
Alam, alam, ma'am, kasi nag, ano kami ng medevac, ma'am, eh. Nag-attempt kami ng first medevac.
Ah, yung med. Pero yung first attempt ninyo, anong oras yun?
Around nine, eight, nine A M din, ma'am. eight or nine din, ma'am.
Ah.
Agad-agad din, ma'am.
Ah.
Nung nahila na yung dalawang rib, ah, naghanap na, nag, nag-ano rin kami, ma'am, nag-rubber boat din kami. Kasi habulin nga, ma'am, habulin namin sila.
Ah, kahit duguan ka?
Para, hindi, para sa medevac, ma'am, sama kami sa kanila.
Ah.
Pero hindi namin alam na ini, hindi ko pa kasi alam na that time na hinihila na pala yung rib natin, ma'am.
Tama. So, bumalik na lang kayo sa Sierra Madre at naghintay kasi wala na kayong choice.
Kasi binutas nila yung rubber boat natin, ma'am.
Binutas yung, yung rubber boat.
Yes, ma'am.
So, naghintay kayo, gabing-gabi na, alas onse, halos sa gabi.
Alas, alas siyete kami nakaalis sa Ayungin, ma'am. Then, around eleven, mag twelve na ng midnight, nakarating kami sa barko ng ano, Coast Guard, ma'am, P C G.
Ah. Okay. Okay. May dadagdag ka pa? Anong pakiramdam mo nung panahon na yan?
Y- wala, okay lang man sa akin na wala, wala man akong ano, ma'am, yung pinag-alala ko lang kasi nawa, yung nawawala yung dalawang rib namin.
Okay lang. Sige lang. Tama.
Nandoon yung tropa din na kasama doon.
Yung mga kasama mo, inaalala mo lang yun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
Yan lang, ma'am.
W- Wala kang nararamdaman na iba? Wala kang ah, ah, sakit o tama maliban sa daliri mong nadali?
Ayos na, ma'am, na napagaling naman sa hospital. Nagre-recover lang na um, amoebiasis.
Oo nga, tama. Maraming salamat at ah,
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
apakatindi ng dinaanan ninyo. Back to Senator Risa po.
Yamanak, Madam Chair. Um, so ibig sabihin, sinaktan na nung mga Chino yung, yung sundalo natin sa Philippine Navy, binutasan pa nila yung rubber boat para hindi siya makatanggap ng medical attention. Ang galing talaga, Madam Chair. Um, yung opening statement ko po sana kanina, kaya lang ayaw ko ngang i-interrupt si Seaman First Class Facundo. Uh, preliminarily po, kaugnay nung uh, unang agenda natin ngayong araw, um, at, uh, at the proper time, maghahabol na lang po ng, ako ng ilang mga tanong uh, sa Department of National Defense tungkol sa ating cyber defense doctrine kaugnay ng Chinese influence operations. Pero kaugnay po nitong ating kasalukuyang agenda, Madam Chair, China's actions at Ayungin Shoal must be condemned repeatedly and relentlessly. As a Filipino and as a senator, I share the hurt and pain of the Philippine Navy over our wounded personnel. China severely violated not only international law, but our human rights. This is unacceptable. Violence should not be committed on our seas. We must push for a de-escalation in the West Philippine Sea. Our security establishment, however, has to be prepared for continuous unlawful escalation by the Chinese government. We have to be prepared for every contingency. What are the probable scenarios? Are we prepared for a blockade by the People's Liberation Navy, Chinese Coast Guard, and Maritime Militia? A blockade of the B R P Sierra Madre? The rules of engagement established by our policymakers have to be very clearly and carefully communicated to the boots on the ground, or on the water in this case. We don't need any misunderstandings or miscalculations. Are our contingency plans aligned with those of our allies? I call on government to put politics and diplomacy consistently at the captain's wheel with the Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, fisherfolk, and civilian actions. Let us optimize every legal, political, and diplomatic potential to preserve Philippine national interests, security, and peace in the region. Agyamanak, Madam Chair.
Yes, uh, uh, thank you very much.
Do I proceed to my questions, Madam Chair?
If you will allow. Um, may kasalanan ako eh. Hindi ko nakapag hindi ko napag-oath sa si Jeffrey Facundo, nakimarites na ako kagad. Pero lahat ng sinasabi ninyo, ah, nasa record naman natin at ah, um, inaasahan ko na lahat ng sinasabi mo ay ah, tama. Ah, paki na lang ah, bigay ng oath, sakasakali hahanapin pa natin siya. Secretary, please. Atrasado.
Ma'am, may, may correction pala ako, ma'am.
Pasensya. Yes, ah, teka muna.
Pito,
Mag-oath man tayo kahit kakapraso na lang. Teka, teka.
pito, pitong baril pala yun, ma'am. Pitong baril yung nakuha.
Okay, okay sige, teka muna. Ah, Comsec.
Mali pala yung lima, ma'am.
Maaari, maaari pong
Sorry, sorry.
Kaya nagkakagulo sa multipli- sa, sa addition tayo eh.
tumayo po muna.
Okay, okay.
Hindi, ma'am. Uh, hearsay na lang sa
Sa Comsec din.